Inilabas na ang bagong commercial ng DonBelle. Grabe, sa buong video talagang mapapatili ka sa kilig. Lalo na nung inaayos ni Donny ang seatbelt ni Belle. Kahit na may pinaparatang na issue kay Donny, talagang pag napanood mo ang commercial ng dalawa, makakalimutan mo ito dahil may nilabas na behind the scene noon. Talagang napakamaalaga ni Donny kay Belle, talagang inayusan pa ang buhok, talagang tinawag pa noon ang makeup artist ni Belle na si Jake. For the picture talaga sa kanyang boyfriend dahil sa real life, ganyan na ganyan ang kanilang gawain. Panoorin natin ang nakakakilig nilang clip. O diba, sino ba naman ang hindi kikiligin dito? At sabi pa nga sa script daw ay picturean niya si Donny, but ang ginawa niya ay vinideo niya ang kanyang boyfriend.